Okay guys, tuturuan ko kayo paano mag-set ng wire sa M I G. So ayan, mm. Dahil may nailagay na akong wire, so tuturo ko na lang kung paano. Tatanggalin mo lang to. Ano, ano. Ikutin mo lang yan. Tapos saka mo ilagay itong wire. Tapos isuksok mo dito. Ito pwede mo siyang luwagan. Baba mo ganun. Angat mo to. Tapos pasok mo siya dito. Hanggang dito, hanggang dito. Yan, yan. Pagdating niya, pagsagad na, pwede mo nang ibaba to. Yan. Tapos angat, ganun mo lang siya. Tapos pag nailagay mo na yan, pasok, sagad. So ito na yung wire niya. Ito, ito, ito. Yan, ito na yun. So, pag naipasok mo na itong alambre, pasok. I-on mo na siya. Pwede mo na sarado to. On mo na. Tapos may power on dito sa likod. On mo na. Yan, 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 yan. Yan. Pag power on mo siya, so meron siyang settings dito. Ito, ito, ito. Pindutin mo itong arrow na to. Meron nakalagay doon M I G, T I G, at saka M M A. Ilagay mo siya sa M I G. Yan, maglilipat na yung wire. Yan, M M A, T I G, tapos M I G, ayan na. So, lumipat na siya. Lumipat na siya sa W I G. Okay. Pipindutin mo na to. To, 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 to. Yan. Pag pinindot mo to, lalabas na yung wire dito hanggang, hanggang lumabas dito sa dulo na to. Yan. So, pag lumabas na siya dyan, kasi ito, merong nozzle na maliit. Pwede mo naman tanggalin to. Yan. Tanggalin mo to. So, ito yung may maiwan pa to. Kung hindi lulusot yung wire dito, pwede mo siya tanggalin dito. May thread to. Luwagan mo lang to hangpos. Tanggalin mo siya ganun.
Papa, pwede pahiram?
Yan, tanggalin mo lang yan. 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 Tapos, pag ang, kita mo to, lumabas yung wire. Pwede mo ipasok siya ulit dito. Yan. Tapos, saka mo siya hihigpitan. Yan. Pag nahigpitan mo na, pwede mo na siya ipasok to ulit. Yan. Higpitan mo na din.
So, ayan siya guys. So, di ba? So, ayan. Guys, testing na natin siya. Bago mo mag, ba, pipindutin mo lang to pag mag-welding ka. Pipindutin mo to, tapos idikit mo lang yan. Oh, eh, di ba? Okay? So, kailangan guys, nakakabit tong ground na. Yung ground dito, nakakabit din dito yan sa ground. May ground kasi itong isang wire. Kailangan nakakabit din siya sa i-welding mo. Okay? O, ayan. O, simpleng tutorial yan guys. Paano mag kabit at maggamit ng M I G welding. Okay, thank you.